Alam niyo bang may isang sakit na tahimik, pero milyon-milyon ang apektado? Ito ang diabetes. Ano ito? Paano ito nangyayari? At paano natin ito maiwasan? Ano ang diabetes? Ang diabetes ay isang kondisyon kung saan mataas ang asukal sa dugo dahil may problema sa insulin. Ang insulin ay isang hormone na parang susi na nagpapapasok ng glucose sa ating cells para gawing enerhiya. Pero kapag may diabetes, either kulang ang insulin o hindi ito gumagana ng maayos. Resulta? Nagkakaipon ng asukal sa dugo. Mga uri ng diabetes. Type 1 diabetes. Kapag inatake ng immune system ang pancreas, nawawala ng insulin. Karaniwang nangyayari ito sa kabataan. Type 2 diabetes, mas madalas ito sa matatanda. Pero kahit bata ngayon ay nagkakaroon na dahil sa poor diet at kakulangan sa exercise. Gestational diabetes. Nangyayari sa pagbubuntis dahil sa hormonal changes. Mga sanhi at panganib. Mas mataas ang tsansa ng diabetes kung mahilig sa matatamis at processed food, kulang sa ehersisyo, may lahi ng diabetes, overweight o obese, masyadong stressed. Paano ba ito iwasan? Good news! Pwedeng iwasan ang type 2 diabetes. Kumain ng masustansya, damihan ang gulay at whole grains, mag-exercise kahit 30 minutes lang araw-araw. Iwasan ang sobrang matatamis at soft drinks. Matulog ng sapat. Ang puyat ay nakakabawas ng insulin sensitivity. Magpa-check up ng maaga para maagapan. Alam mo ba? Ang diabetes ay galing sa Greek word na ang ibig sabihin ay to siphon dahil sa sobrang pag-ihi ng mga may diabetes. Noong unang panahon, titikman ng mga doktor ang ihi para malaman kung may diabetes. Kasi matamis ito. Buti na lang may science na ngayon. Ang insulin ay nadiskubre noong 1921 at ito ang nagligtas ng milyon-milyong buhay. Kaya tandaan, ang tamang kaalaman ay key para sa malusog na katawan. I-share ang video na to para makatulong sa iba. Don't forget to like, comment, at mag-subscribe para sa mas marami pang mindblowing facts. See you next time!